Panalo. Bale po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Sa episode na ito, ano po? Talaga hong pagka medyo nag-ambon ay ating guna-guna, sulit-sulit ang ating pagtatanim. Opo, yan. Sa episode na ito, ano po, mag-intercrop po tayo ng panibago uli. Oh, dito sa kamatis. Yan, mag-intercropping po tayo. Tapos mamaya po, papatabaan natin ang ating mga sili. At talaga ho naman nakakatuwa na at yung iba nagbubulaklak na, yung iba nagpapasiti na po ba, nag-usbong na. Ayun, tara po. Yan, dito po natin ilalagay yung intercropping natin na ampalaya. Ayan. Bali doon po sa kabila, ampalaya na rin. Ay ilan ang nabuhay. Kaya ho ang ginawa ko ngayon, ito po. Binatad ko po sa tubig ng ilang days siya. 3 days po. Yan oh. Binatad ko siya sa tubig. Oh. Maganda na po at medyo gumisak na po. Oh. Yan oh. Ngayon po ilalagay natin dito sa mga puno. Yun, update ko na rin po kayo sa lahat ng ating pananim. Oh, talagang maganda po naman ngayon, mamasa-masa. Oh. Tapos ito po ay yung organic, anong tawag dito, yung lupa, organic fertilizer nga po ang tawag natin dito eh. Dito na tayo nagawi sa organic na yan. Oh, lambot oh. Yun. Bago po ilalagay na natin ang ating buto. Sibol ng marami. Oh. Bali ito ay isa na po yung nakalagay dun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ilan ba rin ating ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Parang 12. Ay, magpapang-abot po pala ito. Yan, meron na po. Yung kabilang side po yung upo at patola. Dito po na may ampalaya ulit. Lalaki na ulit ng kamatis. Oh.
Late po pala tayong mag-intercropping. Yan daw po pala. Ang pag-intercrop, kumbaga nanood rin po ba ako sa YouTube, sa ibang channel kay Agribusiness. Agribusiness. Oh, Agribusiness. Ang pag-intercrop daw po ng ampalaya sa kamatis, yung simula pagkatanim ng kamatis, pag nagkapamulaklak na siya, oh, na unang bulaklak, mag-intercrop na ho tayo ng ganito. Ay ngayon ho naman, patapos na ang harvest, saka palaan po tayo nag intercrop, yung nagtanim ng panibago. Kaya po nalilate. Sana po yung ganito, mga ilang harvest na lang po ito, dapat nasa taas na po yung ampalaya natin para panaktong panakto. Yan, napakasimple lang po magtanim. Talagang lalakad ng ating buto, oh. Kutili dun. Yan, oh. Oh. Hintay lang po tayo ng ano, siguro mga 60 days harvest na po ulit tayo niyan. Ang dami pa dun sa ilalim, oh.
Mas inilagay po natin sa gilid ng trellis para mas hindi po mawala. Oho. Kasi oh, malilingat natin ito pagka tayo nalibang ay nalibang. Bali, okay na po. Nakumpleto na natin itong mga trellis na ito. Lahat po yan ay meron na sa puno. <laughs> Oh, yan oh. Ngayon po naman ay ano, papataba natin na lang ating sili. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Yan. Papatabaan natin. Triple 14. At umulan po ay. Yan po ang gusto ng halaman, yung lagi sila may pagkain din. Tapos po ngayon, yung mga mais nating nandoon, ito po, papakita ko po sa inyo yan. Ano po, puntahan din po natin. Ito po yung buto na stock pa natin. Ay sayang naman kung may stock lang. Ay ngayon ho, sisingit na natin sa pagitan ng ano. Hindi man po pagitan. Dalang na dalang sa pagitan ng ating sili. Yan. Lahat po yan ay ating aabunuhan yung sili. Ilang row ba yan? 1, 2, 3. Apat na row po yung sili. Ya, sa episode na rin po talagang wala tayong pinalampas na namang ano, panahon. Yan, ari po naman ay ano, mais. Lagyan natin ang kaunting abono. Tapos ay, yan, dalawa natin lagay. Madalang lang po. Isa dyan. Update ko na po kayo dito. Update ko na lang po kayo dito. Yan na po ang pinakabasal niyan, no. Yung madadaanan natin sili, lagyan na natin ng pataba. Oh. Kahit po hindi na natin basain pagkatag-ulan po ba, para magkusa na siyang mano, matunaw. Basta po yung ating tanim ng sili, malayo, mga kulang-kulang 1 metro. Para po hindi naman makagumgum yung ating mais. At yan po ay magiging protection din sa hangin. Magiging cover.
Lalaki na po. Oh. Yan, natin lalagyan na. Yung po mga pugwang, may tanim na po yung ano, mais. Oh, ito na po yung ating ano. Pagka ganito pong tag-ulan, hindi ko na gaanong tinutunaw, nilulusaw ang abono. Oh, gawa ho na magdudoble pa yung ano niya, yung basa po. Oo. Ito po ay panigang, yung kabilang side po ay ano, tinari. Ang dami na pong bulaklak niya, oh. Katuwa. 400 po ngayon ang farm gate ng tari, yung tinari na sili. Tapos ito po parang 75 ata. Tapos ay i-sprayan po natin ito ng foliar. Mga 2 days. Palitan lang po natin ginagawa ay kumbaga foliar. Tapos ganito. Sasamahan na rin po natin ng fungicide, insecticide. Yan, ganyan lang po. Dapat talaga medyo alaga. Yan na po. Ganda niya. May nakita na ako dito may ano, may usbong, yung bunga ho talaga. Ito yung mga bulaklak pa lang ngayon.
Ayun, sa kabila po pala may usbong. Mamaya pupuntahan po natin. Marami na rin pala yung may usbong. Ya, ito po, may mga usbong na oh. Yan, oh, pirausog. Yan, kita po ba niya yan, oh? Siguro mga 15 days. Pwede na yan. May maharvest na rin po pala tayo dito pangunahin. Oh. Ah, Laguna nito oh. Yan, kitang-kita na po ang taludtod. Ah, ito, malaki na oh. Yun oh. Yun oh. Laki na. Oh. May panibago na naman kapalit ang ating haharvestin, no? Yung, pag may tinanim talaga, oh. Di natin namalayan na ibubunga na. Gara, oh. Puro sanga na iba. Ito na po, oh. Ah, aray, oh. Lago nito, oh. Puro sanga siya. Pira usog.
Panalo. Bali, okay na po yung ating mga ano, oh, sili. Yan, may mga pataba na po yan. Mais po naman. Sa mga street po yan, may mga ano na, yung mga pugwang. May mga ano na po yan, may mga hulip-hulip na yan. Na madalang na mais. Opo. Ito po naman yung mais natin na nauna. I-update ko po kayo. Ito yung ating pinag-aabunuhan ng nakaraan. Oh. Ayan. Kung napapansin niyo po yung ating mga mais. Tapos po, hindi ko na rin ibinilag. Oh, puro update na lang. Ako ho ay naghasik dito ng ilang ano. Oh. Yan, oh. Pechay. Hindi ko matanda kung pechay ito o mustasa. Kasi yung nanghinayang ko doon sa space. Oh. Yan, oh. Yung iba, bago pala nagigisak. Oh. Kung pong napatanim na natin lahat yung mais, sana ganito na kanlalaki, oh. Ayan, oh. Sana ganito na kanlalaki. Panalong panalo na. Oh. Kumustahin naman po natin ang ating mga ano ng pagkabilis lumugo ng kamuti, oh. Ito po'y binabaliktad. Tawag ko niya balikwat. Nang para hindi lumaman sa ugat. Oh. Dito po natin masusubukan ang dalawang variety ng kamote. Oh, bintong. Ito si Bintong. Ito si Tinarlak po ang tawag namin dito eh. Ayos naman po pala at walang gaanong tubig sa gitna. Ano. Naipot, nagbabadya na naman yung ulan. Nagpaparamdam na naman. Akin chinecheck din itong mga binintong ito.
Okay naman. Kasi yung nagkakaproblema din ng ano, ang kamuti sa puno. Nabubulok po ba? Damo. Okay naman. Yan, naulan na naman po oh. Lalaki oh. Lagkitan. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po ulit tayong tatapos ang vlog na to. Naulan na naman oh. Ayan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang! Bye!